Tara, luto tayo ng crispy crispy fried chicken with gravy.
Sarap! Mm. Try natin. Mm. Sarap niya, guys.
Timplahan lang natin ang ating chicken ng asin at paminta. At nilagyan ko yan ng garlic powder. At nilagyan ko rin ng suka para medyo matanggal yung lansa ng manok. Ayan. Massage-massage lang natin yung ating mga chicken para kumapit yung ating mga seasoning dyan. At pagkatapos nga ay imamarinate natin ito ng mga thirty to one hour or overnight. Habang binababad natin yung manok natin ay gawa na tayo ng gravy. Mag-melt lang tayo ng butter. Lagay tayo ng broth cubes. Chicken cubes ang meron ako. Tapos lagyan ito ng toyo. Ayan, mix lang natin. Sunod, lagyan natin ng mainit na tubig.
What's that smell? I'm making a gravy. Mommy's making a gravy for your fried chicken, your favorite. Yeah, really? See that? See that, baby? This is how to make a gravy. Oh, when you grow up, you know how to make a gravy, okay?
Okay.
Okay?
Okay. No, ako. Mami, ako.
Oh, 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 ikaw.
Me. Ayoko pa. Hindi ako din.
Naku, nagtalo pa silang dalawa. Oh, parehas kayo maggagawa ng gravy, okay?
Okay. I put money.
Lagay natin yung cornstarch natin. Antayin lang natin itong lumapot. O, ayan, malapot-lapot na siya agad. Lagyan natin ng konting sugar pambalanse.
Lagyan natin ng oyster sauce. Lagyan natin ng konting evap para medyo creamy yung ating gravy.
Lagyan natin ng konting para medyo creamy yung ating. It's creamy, masarap pag may konting evap.
Ayan, mix lang natin yan at antayin lang natin siyang kumulo hanggang sa lumapot na yung ating gravy sauce.
Gravy, gravy na pag kumulo. Pwede na kumulo yung ating gravy. Ayan, antayin lang natin. Mmm, yum. Ang sarap. Yan ang perfect. With a little bit of evaporated milk. Konting pepper pa para medyo peppery yung ating gravy. Grabe guys, ang sarap niya. Parang isasabaw na naman ni Mia ang gravy natin. Mmm, sarap nito. I-try nyo na itong ating gravy.
Pwede kayong gumamit dyan ng beef or pork na broth cubes kung ano available sa inyong mga kusina. Haluin lang natin yan mabuti hanggang mawala yung namuong paminta.
At okay na. Naku, panalo-panalo ang ating gravy. Sarap!
Ang sarap. Para na siyang yung only gravy sa isang chicken fast food. O, diba? Only gravy din to. The best. O, ayan. Ang ganda ng consistency ng ating sauce. Nako, mapapakain na naman ng ating Mia. Favorite niya kasi ang gravy sa fried chicken. O, mag-fry na tayo ng chicken, syempre. Sarap! Mm. Try natin. Mm. Sarap niya, guys. Perfect. Perfect.
Painit na tayo ng kawali. Ayan, lagyan na natin ng mantika. Kailangan mainit na mainit na yung ating mantika bago natin i-drop yung ating mga chicken. Ito yung ginamit kong breading, ang crispy fry, isang original, at saka yung isa ay ang garlic flavor. Ayan, pinagmix ko lang sila. At dinagdagan ko rin yan ng cornstarch.
Ayan, mix lang natin to. Mix lang natin mabuti. Ayan, dinagdagan ko siya ng cornstarch para mas medyo crispy.
Ayan, so start na tayo mag-coat ng ating chicken sa ating breading. So, dapat na marinate nyo na ang inyong mga chicken at least mga thirty minutes to one hour para manuot yung mga seasoning na nilagay natin sa laman ng chicken. Mas maganda nga kung overnight para nanunuot yung lasa ng ating mga seasoning sa chicken. At make sure na makoat ninyo ang bawat sides ng inyong chicken para naman sa ganun ay crispy crispy talaga to. At i-shake-shake ninyo para matanggal ang excess breading. Ayan, start na tayo na pagpa-fried. Ayan, kailangan dito ay mainit na mainit ang inyong mga mantika. Ayan, at takpan natin para maluto yung loob ng chicken. Baliktarin natin para hindi ito masunog. Every now and then, i-check ninyo kung medyo brown na ba. Baliktarin natin ulit. Ayan, medyo nagbo-brown-brown na siya.
Baliktarin natin. Ayan.
Hindi na natin ito tatakpan. Medyo lalakasan na natin yung ating apoy para mag-golden brown na siya.
Golden brown na. Pwede na natin ito ulit takpan. Ayan. Ayan.
Ayan, at golden brown na nga ang ating crispy fried chicken.
Golden brown
O, di ba ang ganda ng ating pagkakaluto?
na. Baliktad. Ayan, kakain na ang aking mga chikiting at si Ate Mia ay nagugutom na.
Napaka-crispy talaga niyan. Ayan, at excited na nga ang aking mga chikiting.
Okay, ayan na siya, oh.
Kanina pa nga ito inaantay ng aking mga bagets.
Lapit na
O, si Ate Mia ay gutom na raw at inaantay niya talaga itong fried chicken ng mami niya at with gravy.
ang ating crispy, crispy fried chicken.
Favorite niya talaga to.
Oo, yan na, oh. Lapit na luto yung chicken mo. Wow! Crispy na. Ayan.
Wow! Wow!
Hanguin na natin ang ating fried chicken.
Natin. Lagyan natin sa paper towel. Yeah, look. Crispy, crispy fry. Ayan, luto na. Hanguin na natin. Oh, ang ganda. Ang crispy. Oh, here's our fried chicken. Here's our fried chicken. Ang favorite ng mga bagets. Oh, hear that? It's so crispy. Oh, tara na.
Ayan na ang ating gravy. Isalin na natin ang ating gravy. O, diba? Napaka-thick and napaka-creamy ng ating gravy sauce na yan. Ayan na. At syempre, ihain na natin yan. Syempre, hindi mawawala ang kanin.
Ayan. Kakain ka na, ate. Ayan na. Mm, lagyan natin siya ng sauce.
Baby.
Yeah, oh, here's the gravy. Oh. Mm.
Ay, ay,
Ah. Siyempre, yung rice natin, lagyan din ng gravy.
ay, ay,
Yung favorite ni Ate Mia. Okay? Oh, ayan na.
ay.
Let's try!